Si PhilHealth President, ang ganda ng ano eh, parang very rosy, no? Pinag kinikwento niya lahat ng benefit packages, parang nagawa nila, eh, nasa batas yun eh. Yung Z-benefit packages, yung complicated diseases, no? Yung mga nag-level up naman talaga. Halimbawa ay na, uh, for kidney transplant, may six hundred thousand, open heart bypass, five hundred thousand, breast cancer from one fifty to two hundred thousand, pag uh, severe pneumonia, three hundred thousand. Nag-level up naman talaga yung packages, pero bakit hindi nyo binibigay? Di ba? Ang daming lumalapit sa amin, uh, nakikita ko, syempre, nakakalungkot, nakaka-frustrate. Dapat sinasagot nyo. Kung thirty percent, forty percent, ang laking bagay na sana, much more kung kalahati man lang masagot nyo. Kung malak, uh, ang sarap, siguro ang sarap ng pakiramdam ng mga kababayan natin kahit papano, yung, yung uh, pinapasa nila, sinagot ng, ng PhilHealth, ng gobyerno yung kalahati.